Magandang gabi mga katambay. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Ang paborito mong tagpuan tuwing ang katahimikan ng gabi ay napapalitan ng bulong, ng hagikhik, ng anino sa sulok ng mata. Kung mahilig ka sa mga kwentong kilabot, kababalaghan at hiwagang bumabalot sa ordinaryong gabi, mag-like, share at subscribe ka na. Ngayong gabi, hatid ko ang kwento ng isang taga-subaybay natin, isang binatang may simpleng buhay, pero tuwing dadaan sa madilim na eskinita, may nilalang na tila hindi na tao ang humihikbit, humahagikhik sa dilim. Mula kay Jeremy, eto ang kwento niya. Aswang sa likod ng eskinita. Kuya Bor, ako po si Jeremy. Hindi ko po talaga alam kung kanino ko dapat ikwento to, pero sa totoo lang, hanggang ngayon ay binabalikan ako ng gabing yon. Sana po mapakinggan nyo at ng iba pa nating katambay ang kwento kong to. Si Jeremy ay isang labing siyam na taong estudyanteng sa gabi na umuuwi dahil sa kanyang part-time job bilang service crew sa isang fast food sa bayan. Araw-araw siyang dumadaan sa isang makitid na eskinita papuntang looban kung saan naroroon ang inuupahan nilang bahay. Ang eskinita ay napapalibutan ng mga lumang bahay, bakod na may damong ligaw, at isang abandonadong lote na sinasabing dating sementeryo. Maliit lang ito pero ubod ng dilim, lalo na kapag wala ang ilaw sa poste na laging sira. Tuwing alas diyes ng gabi, si Jeremy ay dumadaan dito, may bit-bit na plastic ng ulam at isang maliit na flashlight sa cellphone. Walang ingay, kundi ang kanyang yabag at minsan, ang mahina niyang pag-ubo. Ngunit nitong mga huling araw, napansin niyang tila may humahagikhik sa gilid ng eskinita. Minsan sa likod ng poste, minsan sa tapat ng lumang lote. Tila boses babae. Mahaba ang tawa. Matinis. Basa. Amoy kalansay. Noong una, inisip niyang baka may tambay lang. Pero paglingon niya, walang tao. Isang gabi, habang pauwi si Jeremy, narinig niya muli ang hagikhik. Ngunit ngayon, mas malapit. Kasabay ng tawa ay amoy dugo. Hindi lang basta dugo, sariwang dugo. Biglang lumamig ang hangin. Napatingin siya sa taas ng bakod. At doon niya nakita, isang babae, nakaluhod sa tuktok ng pader, nakasuot ng duguang puting duster. Mahaba ang buhok. Walang mata. Ang kanyang bibig ay nakanganga at sa pagitan ng mga labi niya ay may lamang loob pa ng hayop. Tumakbo si Jeremy. Hindi na siya lumingon. Kinabukasan, nagkasakit siya. Lagnat, panginginig, pananakit ng katawan. Akala niya ay simpleng trangkaso lang. Ngunit habang nagpapahinga, napansin niyang may mga galos ang kanyang likod, tila kalmot ng hayop. Doon na siya nagtanong-tanong sa mga kapitbahay. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya.
"Anak, dumaan ka ba sa eskinita kagabi?" Tumango siya. "May mga nawawalang bata dyan noon. Lahat sila, huling nakita sa eskinita, tapos biglang nawawala. May isang babae raw na ginagabi sa paghanap ng mga laman loob. Hindi na siya tao. Hindi na siya buhay." Simula noon, nilalagnat na palagi si Jeremy. Gabi-gabi, hinihilamusan siya ng pawis kahit may electric fan. Hindi siya makatulog. At tuwing ipipikit niya ang mata, naroon ang babae, nasa ibabaw ng pader. Minsan, nasa sulok ng kanyang kwarto. Isang madaling araw, habang siya'y humihingi ng tubig sa nanay niya, nakita nila ang kalan ay bukas. May palanggana ng dugo sa ibabaw ng lamesa at sa ilalim may basang duster na puti. Tumakbo ang kanyang ina palabas. Si Jeremy, naiwan sa loob, nanginginig, maya-maya'y may kumatok. "Jeremy," boses ng babae. Mahinahon. Nanginginig. Malambing. "Jeremy, papasok na ako." Hinampas ni Jeremy ang pinto. Sinara ang mga bintana. Nagsindi ng kandila. Kinabukasan, nagdesisyon siyang lumipat ng daan pauwi. Lumibot siya kahit malayo. Iba't ibang kanto ang dinaanan niya. Ngunit kahit anong iwas niya, ang huling kanto ay laging nauuwi sa iisang eskinita. Ang eskinita, ang babae, ang amoy dugo. At huli niyang natatandaan, bago siya mawalan ng ulirat, may narinig siyang lumilipad. May pakpak, mabigat, malaki. At ang boses, "Sabi ko naman sa'yo, Jeremy, hindi ka na makakatakas." Hinabol siya nito na parang pasugod. Tumakbo si Jeremy na akala mo walang ramdam na pagod, hanggang sa makarating siya ng bahay ng ligtas. Ngunit halos mahimatay sa pagod at kaba. Hanggang ngayon, hindi na siya lumalabas sa gabi. Pero ang mas nakakakilabot, ang eskinita na yon, giniba na raw. Pero gabi-gabi, may naririnig pa ring humahagikhik sa gitna ng mga debris. At minsan, may naaamoy daw na sariwang dugo. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako muli si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. At ito ang isa sa mga kwentong nagpapaalala sa atin. Hindi lahat ng daan dapat daanan. Kung gusto mo pa ng mga kwentong tulad nito, mag-like, mag-share, at subscribe sa Creepy Tambayan. May sarili kang kwento? I-send sa tambayancreepy at gmail dot com. Hanggang sa susunod na kwentong kababalaghan mga katambay. Ingat kayo palagi at huwag dadaan sa madilim na eskinita.